Hello guys, good evening. Paano ko makatulog? Ginitnaan yung higaan ko. Ito. Pre. Pre. Baga pwede naman pre. Tumabi ka dyan pre. Wala akong mahigaan pre. Sarap ng tulog oh. Sarap. Sarap din paluin eh. Wag naman. Wag naman. Di ba bebe? Uh, urog ka muna dun. Dali. Ay sus, ay sus, ay sus. Pinapaurog ko. Tinikangkang ang kanyang itlog. <laughs> Ang itlog ni Panky. Urog ka dun. Tabi na tayo. Matutulog na ko eh. Uy. Wala siyang pakialam eh. Nagsinaw ang itlog. Excuse me. <laughs> Sus, yeah. Kuy, ayaw talaga eh. Ay sus, paano ako matutulog? Paano ko higa? Tabi tayo ha. I love you. Good night. Talagang ginitna niya yung higaan ko eh. Sandali, ayusin ko na, paharapin ko dun. Yeah. Ayaw. <laughs> O, arog ko na lang dun. Sarap ng tulog mo eh. Yeah, kuy, maistorbo lang. Yeah. Uh. Yan na, tabi na kami. Sa kumpare kong makulit. Ubod ng kulit. Hmm? Yeah. Mamaya pag nagising niya, lilipat diyan dun sa dulo. Tulog na tulog eh. Bagong paligo lang to kanina. Kaya ganyan. Tapos naglaro sila ni Zoro. Kaya ganyan matulog yan. Alam mo, ginisa sa ano, sa ano, mantika eh.
Good night, everyone. Good night, Panky. Love, love ko yan. Kanina galing ako sa labas. Tapos ko maglaba. Bigla akong pumasok dito. Hindi ko pala alam. Nandito na pala to sa higaan ko. Nandito na pala to sa kutsyon. Sarap. Nagulat nga siya eh. Biglang tumayo eh. Good night. Good night, good night. <laughs> Tino mo, oh, Diyos. <laughs> Good night, baby. <laughs> Eh, nagising. Tulog ulit. Yes. <laughs> Yeah. Ay, good night, everyone. Good night sa lahat. Good night. See you tomorrow morning. Bye-bye.